Paano kung ang isa sa pinakamalaking sikreto ng Hunter x Hunter ay nasa harap na pala natin, na si Don Freecs at Ging Freecss ay iisa at ang kapangyarihan niya ay paglalakbay sa oras? Sa video na ito tatalakayin natin ang ebidensya, konsepto at koneksyon ng Hunter Association sa misteryosong kakayahan ni Ging. Ayon sa teorya, ang chronokinesis ay tinatawag na kakayahan ni Ging, ang maglakbay sa oras. Maaari siyang pumunta sa hinaharap o bumalik sa nakaraan. Isa itong trope na madalas makita sa pelikula at anime, pero may iba't ibang bersyon nito. May fixed point timeline gaya sa Terminator, multiple timelines gaya sa Infinity War, at ang Grandfather Paradox kung saan ang pagbabago sa nakaraan ay tuluyang nag-iiba ng hinaharap. Sa teorya, ginamit Ging o Don Freecs ang Grandfather Paradox at sa original na timeline wala pang Hunters at Hunter Association. Natutunan niya ang Nen at nagpunta sa Dark Continent at naisulat ang mga nilalang at yaman sa silangan. Bago siya nakatawid sa kanlurang bahagi, nakilala niya ang ina ni Gon at nagkaroon sila ng anak. Iniwan niya ang tape at si Gon sa batang Ging. Bumalik ng 300 taon at iniwan ang Journey to the New World, kaya nabuo ang bagong kasaysayan at nagkaroon ng Hunter Association. At katulad ni Wolverine sa X-Men, Days of Future Past, kahit nabura ang lumang timeline, nananatili ang time traveler sa bagong hinaharap. Ganon din kay Don Freecs. Ang pagbalik niya sa kasalukuyan, nagigising siya sa katawan ni Ging na kilala natin, pero may halong alaala ng kanyang dating buhay at may dalawang posibilidad ito. Una, ang alaala ni Don Freecs ay napunta sa batang Ging at nahalo sa kasalukuyang personalidad nito. At pangalawa, ang nagkaroon ng merge experience kung saan dalawa ang karanasan pero isang tao. Ito ang mas madaling ipaliwanag sa mga manonood at pinapanigan ng script na ito. Tulad ng iba pang overpowered ability sa Hunter x Hunter tulad ni Camellia, Tserriednich at Alluka, hindi imposible may kakayahang mag-time travel si Ging, pero may mga limitasyon ito. Ang butterfly effect. Maliit na pagbabagong ginawa sa nakaraan ay may malaki ng epekto sa hinaharap. Hindi niya basta kayang baguhin lahat ng kaganapan ayon sa gusto niya. Kapag nakatigil ang oras, hindi niya magamit ang iba pang abilities, kaya hindi niya maiiwasan ng ilang pangyayari gaya ng kay Pariston, Cheadle at pagkikita kay Gon. May mga simbolo at ebidensyang nagpapakita ng koneksyong ito. Ang Mobius symbol sa Avengers Endgame ay kapareho ng disenyo sa pabalat ng Journey to the New World, simbolo ng time traveler. Paulit-ulit lumalabas sa anime at manga ang mga frame na nag-uugnay kay Ging sa Dark Continent at World Tree. Hindi ito aksidente sa animation. Wala pang pahina sa manga na nagsasabing siya ang unang chairman, pero malakas ang ebidensyang ang libro niya ang naging dahilan sa pagkakaroon ng Hunters. Kung tatanggalin natin ang ideya ng chronokinesis kay Ging, kailangan na rin nating alisin sa kwento ang iba pang imposibleng abilidad. Pero tanggap natin ang mga iyon, kaya't posible rin ang time traveler ni Ging. Lahat ng bakas mula sa Mobius symbol, sa Dark Continent, sa World Tree ay nagtuturo ng sa iisang konklusyon.
Si Don Freecs at si Ging Freecss ay iisang tao at may kapangyarihan siyang maglakbay sa oras. At ito ang malalim na pagbubusisi kay Don Freecs at kay Ging Freecss. Ano sa tingin niyo mga idol? Tama ba ang teoryang ito? I-comment nyo sa baba at huwag kalimutan mag-like at subscribe para sa susunod pang Hunter x Hunter theories.